Hindi ko naman akalain na hindi ko rin
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel. Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga muli noon si Kuya Roel and Miss Reychelle. Nasa bahay nga sila ni Miss Reychelle sapagkat nagbabanding muli ang dalawa. Nandun din ang kanilang alaga na si Rochelle. Talagang napaka-cute nga ni Rochelle sapagkat gandang-ganda din sa kanya ang mga may-ari sa kanya na si Kuya Roel and Miss Reychelle. Pinag-usapan din ni Kuya Roel and Miss Reychelle ang tungkol sa pagiging magna cum laude ni Kuya Roel. Sabi nga ni Miss Reychelle ay pinapawisan daw si Kuya Roel kaya nung inangat niya ang buhok nito ay nakita daw ang sikreto ni Kuya Roel sa pagiging magna cum laude. Sabay nagtawanan naman ang dalawa sapagkat inaasar na naman ni Miss Reychelle na malapad ang noo ni Kuya Roel.
Masarap yung durian.
Oo.
Lasang Roel. Joke lang.
Uy. <laughs>
<laughs>
Oo. Ay, kinikilig. <scoffs>
Oo, ikaw man.
Late reaction.
Hindi po yung gagawa ng reaction video ha. Joke-joke lang yun.
Joke lang po.
Hindi po yung totoo.
Oo, bawal po magawa.
Ang magawa,
Pigsa. Baka magkabuni.
gurudol-gudol ang puwet. Sige kayo.
<laughs> Joke lang.
Magkakabuni kayo sa puwet. Sige.
Magkaan-an. <chuckles>
Hindi. Buni.
Buni lang. Alipunga. <laughs>
Sige. <laughs>
Ang dami.
Ginabas mo managa.
<chuckles> Oo, lahat-lahat na.
Sige.
Anan, alipunga yan.
Sige, magkakaalipo nga kayo sa puwet.
<laughs> Alipunga. <laughs> Sige, wag. Uy, ano, naapakan ko si Rochelle.
Wag mo naman ako po si Rochelle lang ga.
Di ko nakita.
Rarapadunan kita.
Ga, paranas na ng shoutout.
Shoutout po kay Langga.
Ay, salamat, ga.
<laughs>
<laughs> Aga, nahulog na ako.
Shoutout kay Langga ko.
Salamat. Eee.
No, ano muna?
Sutil mo daw, sabi daw ni ate.
Dong malikot ang kamera. Okay lang yun. Ano sutil?
Sutil ka daw.
Ah, gwapo.
Maano, alam, sutil ka daw, ano daw ng mabaho.
Ah, okay lang naman. Eh, grabe po kayo.
<laughs> Gaya yung ipis mo.
Totoo yun? Ay, pataas mo. Wala, ulan ay, ulan?
Eh! Gaya yung ipis mo, nakikita ko na naman yung ipis. Di.
Ah, sutil means bully. Hindi man ako bully. Ang sutil mo, Roel. Ang bully mo, Roel. Hindi man po. Thank you kay Tita Ella. Uy, si Tita Ella, yung nagpadala ng ano natin.
Tita Ella, shoutout po.
Napaka branded na mga gamit.
Salamat po sa pinadala nyo. Grabe, branded na masyado. Tsaka mahamahalin.
May salad brand. May salad pala dyan. Totoo talaga yun.
Grabe.
Di ba po?
Salamat po, Tita Ella.
Grabe.
Maraming maraming salamat.
Ay, grabe si Ian, ah. Kaya tinig mo. Mag-bless ka. Grabe si Ian, school boy.
Langga, kinatalo. Ay, wala na akong ani, wala na ako.
You know.
Ay, shout out kay Tita Dimple. Ayan, si Rochelle po, malaki na.
Rochelle!
Rochelle! Ay!
Smile!
Ang cute-cute naman ng Rochelle.
Eh!
Si Bella tulog. Tulog si Bella. Di siya natutulog sa higaan niya. Rochelle!
Yan ah. Lumalabas na po siya sa ano, kanyang kulungan.
Naiinitan siya.
Grabe, Roel. Ang cute ng first vlog mo noon. <laughs> Anime fan ka rin po pala. Ayan po. Ano po yun? Bunga po yun ng ano, ng boredom.
May ano pa dyan? May nalagay ano?
Boredom strike. Nung ano, tawag dito? Quarantine, no? Yung quarantine. Pandemic. Wala pa akong ginagawa kaya nag-sketch, sketch.
Sana all maputi.
Parang masama pakiramdam ni Reychelle, sabi ni Helen Makarulay. Ayun, masama.
Yoy, ano man yun siya yun? Sa iba.
Ga, masama daw yung pakiramdam mo. Langga. Magayon si Reychelle. Magayon naman ba gayon?
Pagkatapos naman nito ay nilalambing naman ni Miss Reychelle si Kuya Roel at sinasabi niya na talagang pinapawisan na daw ang langga niya. Pagkatapos naman nun ay pinag-usapan din nila ang tungkol sa mga bashers. Ngunit sabi naman ni Miss Reychelle ay wag na daw itong pansinin sapagkat yun naman daw ang payo ni Kuya Roel sa kanya. Pagkatapos nun ay nagkulitan na lamang ang dalawa at nagpicture din. Habang nagpipicture nga si Kuya Roel and Miss Reychelle ay kitang-kita kung gaano talaga sila kasweet sa isa't isa. Sapagkat dikit na dikit nga si Miss Reychelle kay Kuya Roel at nakaakbay pa ito o nakayakap kapag nagpipicture sila ni Kuya Roel.
Lagi ding nilalambing ni Miss Reychelle si Kuya Roel at tinatawag na langga ko, kaya naman kitang-kita na kinikilig din si Kuya Roel kapag nilalambing siya ni Miss Reychelle. Maraming fans naman ang talaga namang kinikilig sa dalawa na to sapagkat habang tumatagal ay pasweet na talaga ng pasweet si Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel. Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Messi, Messi. Ayusin ko nga. Eh, messihin ko pa, oh. Messi yarn.
Anong Messi?
Tinan mo na, pinagpapawisan na ang langga ko.
Ate May, may weight yung mata ni Bella.
Ang lamig kasi dito.
Yan po. Gusto niyo po makita ang airport niya?
Kaya siguro nasabi ni Kuya Bal yun kasi Kuya Rab, 7 years.
Gusto niyo po makita ang airport niya? <laughs>
Hindi.
So, <laughs> ayoko na.
That is sign po na mag ano ka. That is sign po mga kalingap, no? Na magiging magna cum laude ka pag may ganito ka. Joke lang. <laughs>
Buti na lang ako wala.
Oh, so hindi ka
Hindi ako magiging magna. Kasi kapag magna ka,
Magna?
magna na ako ng puso. <laughs>
Eee! <laughs> Uy, 1 hour na. Babush.
Ang cute naman ng beshi ko. Ang cute-cute naman ng beshi ko.
Girl na bakla.
<laughs> Ang ating former
Si Bella.
Rizal.
Anong former? Anong former? Former daw. Hindi man yan ang buhok. Buhay pa lang si Jose Rizal. Anuhin ka na.
Yeah.
Rarapaduhin ka. <laughs> Hindi ganyan ang buhok ni Jose Rizal.
Bella!
Ganyan mo talaga ang buhok ni Rizal, oh.
Bella! Bella, come here.
Hindi yan.
Ang ating Rizal po, Rizal, aka
Bella, halika dito. Rochelle, sit.
Ayun po,
Rizal.
Sit.
tumatalab na po ang ano nilangga, no?
Ay, huwag mo yung patungan, nilabhan na yan. Sit down. Down.
<laughs> Picture, please. <laughs>
Sige.
Rochelle, sit. Ay, sit, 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 sit. Yan, ganyan. Ano dyan labahan? Sasampay ka na
<laughs>
Yung ano ko, yung shorty.
lang nito, oh. Bella!
Oy, lipat kay Langga Reychelle, mga kalingap.
Di pa nga ako nakaset up.
Sabi ko, ang haloy mo.
Di pa nga ako nakaset up. Mamaya ka na mag-end. Di ko naman kasi nag-ayos mga picture nga tayo.
1 hour na ako.
1 hour, hour, hour.
Magreklamo na naman sila.
Oy, ano?
Mga bashers, pikit na kayo. Higa man.
Patingin, patingin ako ng ano, bibig.
Ang <laughs> pogi naman ng langga.
Ayusin mo.
Ang pogi naman po ng ating langga. Di ba po, ang pogi?
Siyempre. Ayusin mo yan.
Yan, okay na.
Very init.
<laughs> Ate Mel.
Don't change. Ano yun?
<laughs> Ang cute.
Don't change for who you really are, Palangga Reychelle. Be who you are, jolly person as always. Yes.
Sit lang. Sino siya ang gangis ko?
Sila mag-adjust.
Sit, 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 sit.
Mayos ka naman langga.
Ayusin ang pagpicture.
Yung... Kasi nga yan, oy. Alis mo muna yan, oh.
Oy! May nagpalipad.
Kakagulat ka naman, ga. Uy naman ang reaction mo.
<laughs>
Saan ba kasi ang hati ng buhok mo?
Kahit saan yan? Messy-messy nga yan. Yeah. Yeah.
Pamesi-mesi ka pa kasi. Kala mo naman kasi ayos na mesi-mesi.
Kasi wala pang gupit.
Bali, abuto ni Bella. Ayun na, pwede na siya tuyudan.
Inggit naman mga bashers. Hayaan na po sila mga kalingap. Na huwag niyo po sila intindihin mga
Ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!